Atong durian guys, dako na. Diri ata sa imabaw guys kay magpadayon ko og hinlo sa atong gamay na natiwaso nato na sagbot diha guys. Ug ubay-ubay na ang atong mga tanom na saging diha ah. Oh. Ang uban nanaha na. Dugay-dugay na pod ni siya no. Mga isa na ni katuig. Kaso niwang man murag wala pa siya mamunga guys. Natay mga bag-ong tanom mo. Kani pod siya oh. Kunang gikuanan diha sa ubos og abukan karon motambok. Ang akong natanom diri na punuan na saging mga 30, 40, 45, 55 na tanan ang atong bag-o na tanom. Human kung ato ni siyang totalon tanan ang saging natong natanom, mga hapit na ma 100 don sa saging na karnaba guys. Kari pod oh, tambok na ni. Oh. Nanaha na ang uban natong mga saging. Mao na lang ni ang atong wala pa natamdi na saging guys. Kani diri na area. Humanay gamay diha sa imabaw. Ato nang tapuson paglampas aron mahuman na natag tanom. Mao na lang na atong tiwason.
Okay guys. Nindot ni guys sa saging guys kay murag nasa imabaw ra kay naluad ang iyang inahan. Dali ra nato pagkuha sa iyang saha. Oh. Yeah. Itong isa guys. Okay. Ang paimabaw ra guys. Oh. Tanggal na dayon. O di ana guys ang atong nakuha na similya na saging. Ang oras karon alas 2, human kamatay pod dun sa bulan man hunas pod karong orasa. Mo nang sakto ang atong pagtanom karong adlaw. Mo ni ang atong katapusan natong pagtanom sa area diri guys. Magsugod na ta sa pagtanom. Diri nato magbuho guys.
Human guys, naa na tay nabuho. Magtanom na ta. Muna itong itanom guys. Guys, sa human na natog tanom ang usa, padayon ta sa unahan.
Oh guys, natanom na nato ang atong mga saging. Dinhi ra ko taman sa atong pagpananom og saging guys, kay naabot naman ang atong kuta na 100 kapunuan na ang atong saging na karnaba. Ang atong gipantanom bisag na mga bugtok na kay ang ilang mga mother ana buktokon, ato lagi hapon na siyang tambalan kay niagi natong vlog nagtambal ta sa atong mga naibugtok na saging kay wala tay na harvest na mga bugtok gihapon guys. Mo na ni tanan ang atong natanom. Dinhi ra ko taman. Bye. God bless.